Hello guys, welcome to my vlog. So kuyogi mi ninyo kay mga tumio pasil sa so, mga 10 to 15 minutes away from the ciudad. So uh, ato ni last pa Sunday karon pa siya na na upload na ako. So nindot kay eh siya no kaya gikan mi ani. Eh, mga 5.30 So, nindot kayo ang sunrise. So, pasulod na ni siya dito sa pasil. Bali, mga ligo sila og daga. Supposedly, ko mo kumukuyog ani kay napa duty ala ona, Ang akwata ng anak ug akong paris kay gihagad siya gihagad me sa among kaw kawardmate. Pero ning kuyog na lang ko kay di pud mo kuyog sila og ko mo kuyog. So, niya ang akong anak po, ani, excited po, guys, siya. Kaya, syempre, maligo siya dagat, kay kanang panalagsa ragid ka ayo may makabanding no sa kanang mga inani kay syempre klase Monday to Friday din ako may trabaho din ako Paris every Sunday ra pud ang day off then ako sa Sunday na ako may trabaho so gigrab na lang din ako bahalag kapoy no kay at least ma-enjoy po na anak guys. Eh. sigilag lang. Klase, boarding house, klase, boarding house. Mara na routine. So, worth it po na pag-anhi. Bahala ka boy. Basta na-enjoy lang yun siya. Di lang po siya na-enjoy. ako. pari sa enjoy po kay Namukot mo po sila. So, mo niya ang kaganapan, guys. Bali, first time na ako magkapak tapak, -tapak Ano yung pagka kaya ng madlo ka tapa kay ilo kay sa tiil kay na ay may mo lalong niya kunas manggun siya layo kayo ang dagat no so muna nakatawa misa sa anak ani kay ka nang iyahanay may gunit basig mga tumba may kay ako di ko maligo ako dalang ilisan niya kung anak ay maligo may man siya kay siya dalang ilisan So, ga, katawaan na yung may gina kay mahulo ay matumba ko ang cellphone ko dun niya. Mabasa. So, matiway. So, nang waan may dire. Saan Kanang nanguha og mga sana kinason do na. Basta. kay while gapabot sila silang kauban ng muhila sa pokot. So, ako uh, um, kalingawan sa namo dire ang mga starfish dagan starfish no uh, naigagmay igagmay mga dagko so di rin na nagsugod o oh, basa basa ang akong anak so wala pa may pamahaw ani na mainit rami ani pagikan kay sayo magkaayo kaayo alas ito ay may jagod so yun, painit ra ng lakat dayon Uh, anak-anak, ipangutana pa na ko siya o gupaon ba ka, o gigotong ba ay puro dili, puro dili kay syempre, nalingaw may sa dagat kay murag ka pila pila kadikada, wala ka ka hikap kong dagat bitaw, so malipay na lang punta no kay syempre maura po na ilahang kalipay mubura po kisag kalipay na makaligog dagat, ma-enjoy kay syempre bata so, ato na lang silang sabton nya nindot pag kay kaligo in aning orasan no kay dili kay sakit pa ang init kay kanang sayo pa man mga kuha ano man ni siya, siguro mga na, na siya sa alas city so dili pa kay sakit ang init bisan mag bisa magdugay ka sa dagat so dili pa kay ka masunog ni panit so ako dere kasi gara ko video ani nila kanalingaw siya kanap check katula dula kaedad na po na niya. Dayon mo na si tita niya, ja, ja ang kauban na mo di house, bali, ang kanang giyadwa na balay nila ni tita niya, ja, ja. kay, bali, ilaha man na uh, pukot, ilaha ka ng kanang pangista ba. So, nami po ba kay kaligo ane niya, kay, pa mangkukola una basit pa maulan ko ba kaya mo pamaula naman ganyan kung tail di yung binaklay nga lahat may kay baklay ano pilit kaayo siya ay na uh, balas pilit kaayo niya malubog ang magtiil ng ilo kaayo sa so inyong paminaw niya salong pa ka ng dagat mora po mas na dagat ay eh. mo naman wala chill chill lang po anong kilid lantaw lantaw na dilik ko ka ako pare sa kito ito naman dito nagbantay na sa may sa dito sa may pamput na naman dito ang puput. niya ako gabantay po akong anak si batyak Batyag na pudbe ko ni Guto kaya saan man ni akong anak dili man ako madala na kuyog ta kay mupak balik ka tawo palit sa tagpagkaon dito sus kay naman ni mahawa sa sa dagat Tuti naman ganyang lingawa, no. Biskan mo kayo, dira siya ligit ligid Nga namilit na lang ka ng, sana, ka ng balas sa uh, lawas kay kanigong mabaw ka ayaw niya. Mahadlok mo po miskin layo siya, layo na siya mabaw, pero mahadlok po kung basi ka ng mukalit po. Sana, tao ba? Basta kay mahadlok ko na wala ni na sila og pira sa pukot. Then ang akong anak, huwag na iyahang kauban. Ning, apil po, huwag bira-bira, anas. So, og nila pa kanang at kay kuno siya birahon balin na ako na gabira dito sa pikas din dire sila tulora dito sa pikas mga upat manggulo na sila so inana siya na kay murag sudlan nakamura siya kanang na sudlan nga pisi ba din birahon ni mo ibutang ni mo si mong hawak para dili kay ka maluktan Then, nanara atas-atas raka So lang tao ni Mono murag indot kayo, enjoy siya pero sa tinaw da na siya kapoy. Niyang akong anak pud regiya ang kadula lingaw kung kaayo. Kay syempre first time niyang inana maka maka usa na maka bira-bira ug kanang namukot. Then ako ning ko diri sa kanang sa ni sa wala nay na, wala nay tubig ba kay ilaylay ko dito nga ning ko da napita kay laylay -lay na gigayo pila pila na mika oras dira sa dagat niya. niyaka na lang tao ko niya, basa ako lobot nya kay wala man taylisan den ako ang anak to nakasakay na sa kanang pambot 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 <laughs> bale sila dari nagtapok na kay nagabot na ilaha sana katong gibira na ba So, kung anak, enjoy kayo. Kaya, syempre, karoon pa na siya nakasakay. Huwag ka ng pambot niya na agad mismo sa dagat. Kaya sa mga sa valley, na mga pambot. Pero, nasa the plane, sa, sana, nasa balas ba? Wala na sa dagat. So, kana siya, lingaw kayo siya. Kaya na, malipay, gigay ka, maglantaw niya, bahay ka dili. Mga priceless kaya, kalipay, no? Nga, nakasakay siyang pambot niya. Yeah, na siya ay kauban, um, nakadawla ko. Mabaw raman na kaya gawag taga to, honda, na siya. So, muna na niyang ilahang kuha, guys. Muna niyang ikaduhan nila nga kuha. Kaya muna, muna mag-isudan, mag-isabaw. So, nagi time ko no nga wala. Nagi time na So, kanay saktuhan lang. So, dinira ko ito bang akong video, guys. Salamat sa taglantaw. Bye-bye. Amping mo.